Hindi, ako dalawa kasi ng friend ko. Eh, may nagbigay sa akin ng isa. Eh, dalawa kami. Eh, nagsama siya doon sa may tatlo.
Inano ko na lang
Ayan guys, chinecheck na ang aming receipt. Ay, say hello, madam.
Hi.
Hello, this is the entrance. Okay, inside, okay already. Ah, okay, thank you. Nida. Ah, where is it? Ay, naku, pila-pila guys pa rin sa hagdanan. Diyos mo, ayan. OMG. Walang hanggang katapusan pala to. Pila-pila. Talagang pahirapan guys, nang dahil dito. Ayan, napakain ng di na oras sa restaurant nang dahil dito. Ayan. Yung OMG. Tapos ganyan pa makikita mo. Ayan. Pila-pila talaga hanggang sa taas yan. Ito, parang pinaka-entrance namin ito guys. Expend 200 Hong Kong dollars para makapasok ka sa loob. At makapag-video-video at makapag-picture-picture lang. Ayan. Ayan ba? Kaya napasubo akong na kumain sa restaurant. Ayan. Naghanap ng makakasama sa pagkain para maka-expend kami ng 200 Hong Kong dollar at saka yun. Get na namin ang aming pinaka-ticket. Kaya, ayan, waiting pa rin. Wala na yung social distancing natin dito, guys. Ayan, guys, hindi lang mga Pilipino ang andito. Meron din sila, meron din mga Hello, Pangyaw! Can you say hello to my vlog? Ayan. They are Indonesian. Ayan. It's not Philippine. Oh. See, they are Indonesian also upstairs. They are also queuing. And then,